Kasabay ng pagdiriwang ng one hundred twenty-fourth Philippine Civil Service Anniversary, binigyang parangal ang mga kawani ng pamahalaang lungsod na nagbigay ng katapatan at dedikasyon sa paglilingkod sa ginanap na twenty twenty-four Loyalty and Retirees Awarding Ceremonies sa pangunguna ng City Human Resource and Management Office nitong Miyerkules, September eighteen sa Activity Center, Barangay Sapang Palay Proper. Ang pagkilalang ito ay base sa Commission Resolution Number nine eight dash zero four seven four na naglalaman ng Salamat Mabuhay Program na naglalayong bigyang parangal ang mga kontribusyon ng mga retiradong opisyal at empleyado sa bawat ahensya ng pamahalaan.
It is time that the grateful nation recognizes and thanks the civil servants for the service. So lalo pong mahalaga ang pagkakilala ngayon. Pumupugay po tayo sa mga kawani at opisyal ng ating pamahalaan na tapat na masigasig na tumutugon sa pangangailangan ng ating mga kababayan. So mabuhay po ang Lingkod Bayang Pilipino.
Binigyang parangal ng pamahalaang lungsod ang apatnapu't siyam na empleyado ng pamahalaan na naglingkod ng sampu hanggang tatlumpung taon at ang labing-anim na retiradong mga kawani. Sa direktiba rin ni Mayor Arthur B. Robes, sa kauna-unahang pagkakataon, pinarangalan ang mga job order employee na nagsilbi ng sampung taon at higit pa.
Masayang masaya po ako at nagpapasalamat po ako kay Mayor Robes sa ginawa niya po at saka po sa H R na sila po ang nagbigay po sa amin ng award na to. Nangarap din po ako na matawag din po ako, na ma-awardan rin po ako.
Ayon kay Wilma Carpio na naglingkod sa City Treasury Office sa loob ng forty-three years at ngayon magriretiro na, taos-puso ang kanyang pasasalamat sa magkatuwang sa serbisyo, Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes sa kanilang mahusay na pamumuno.
Ako'y masaya kasi nakapag-retire ako na malakas pa. At nagpapasalamat ako kay Mayor at sa kay Ate Rida sa suporta ibinigay niya sa akin at sa aking mga kasama sa Treasury Office. Maraming maraming salamat, Mayor Arthur Robes at Ate Rida, sa maganda at maunlad na sa mga San Joseño.
Si Manolito na retirado na rin mula sa City Veterinary Office, sinabing bagamat siya ay tapos na sa kanyang opisyal na paglilingkod sa lungsod, mananatili raw siyang lingkod bayan.
Meron pa rin mga kliyente ng aming opisina na tumatawag, nagtatanong uh, tungkol doon sa mga hayop natin dito sa ating lungsod. Sabi ko sa kanila, uh, kahit na ako'y wala na sa serbisyo, andito pa rin ako para handang tumulong sa inyo. Pagka mahal mo yung trabaho mo, siyempre masaya ka.
Masaya naman sila Alena at Eric na kapwa Loyalty Awardee sa mga programang nagbibigay halaga sa kanilang kontribusyon bilang kawani ng gobyerno.
Hindi maipaliwanag, no, pero talagang na-excite nung sinabi pa lang nakasali ko, kasama ko sa mabibigyan ng award. So talagang hindi mo maipaliwanag yung saya. Ngayon, nagpapasalamat nga ako kay boss, kay Mayor, Kay ate na yung mga katulad namin na sa serbisyo, gaano man kahaba, naaalala pa rin, no? At na-appreciate nila yung aming mga naiambag sa city government. Para sa akin, mas pag-iintigin ko pa, mas pag pagbubutihin ko pa yung aking serbisyo para sa taong bayan.
So, lagi nilang sinasabi kasi sa mga empleyado na dapat sa paglilingkod sa bayan, lagi ibinibigay yung the best. So ako bilang empleyado, I'll make sure na laging binibigay ko yung the best para sa uh, pagsuserve sa ating mga constituents. Proud, happy na umabot ako ng ten years sa service.
Hindi maitago ng ama ng lungsod, Mayor Arthur B. Robes, ang kanyang tuwa ng isa-isahing batiin ang mga lingkod bayan na nagpakita ng katapatan at pagmamahal sa lungsod.
Yung mga ganitong programa, yung gusto-gusto ko. Dahil gusto kong nakikita yung mga walang sawang naglilingkod sa bayan, di ba? Kahit for how many years you've been there, talagang nandito pa rin kayo, nakatindig, tumutulong, nagsisilbi sa ating mga kababayan.
Ang ganitong programa na taon-taong isinasagawa sa lungsod ay patunay lamang na binibigyang pugay ng mga kawani ng pamahalaang lungsod na walang sawang naglilingkod at nagpapakita ng dedikasyon sa serbisyo para sa kapakanan ng bawat San Joseño. Para sa Balitang San Joseño, ako si R M Oblianda, Public Information Office.